Ba sinuggest mo kay Direk Aya na ikaw hinayaan niya lang.
Ay hindi naman po, hinayaan ko rin yung binigyan ko talaga ng binibigyan ko rin po talaga ng freedom yung director kung ano po yung gusto niyang, ah, palabasin na eksena.
Nung binigyan ka ng free will, free ah, ng leeway para gawin yung mga eksenang yun, ah, yun ba based sa experience mo?
Based sa experience, gano'n kasi ginagawa ko.
Na in-explore mo ang buong ano
<laughs> Ay hindi, yung bed scene pe oo, pero nangyari na rin yun, in-explore ko yung bahay.
Nangyari in-explore mo yung bahay, 'di ba nakakapagod yun?
Oo, oo. 'Di kasi masaya, eh, parang alam mo yung feel na parang minsan gagawin niyo sa may kitchen, sa may ref, gano'n, gano'n sa may living yun, oo.
Magmula sa ganito tapos iikot ka.
Tapos minsan bigla kayong mapupunta sa hagdanan, bigla kayong mapupunta sa couch.
Hindi ba nakakapanlambot yun? Hindi ba nakakapagpa-down boy ng ano?
Para sa'kin mas ginaganahan ako 'pag gano'n, eh, mas mm, mas exciting 'pag gano'n.
'Pag gano'n. Sa totoong buhay inaabot 'pag gano'n ang 'pag gano'n yung ano, 'pag gano'n yung exploration mo, in inaabot ka ng ilang oras?
Mm. <laughs> Nakaka basta hindi, di ko naman masabi siguro like, mga more more than one hour siguro or or two hours pa kami minsan 'pag sobrang intense talaga na talagang palipat-lipat.
More than one hour. Talaga? Naku
Minsan 'pag kasama pa yung shower, yun, siguro tatagal talaga kami, minsan
Okey, 'di ang ano yun, nakakailang ano ka, nakakailang nakakailang s excuse my word, nakakailang putok ka, gano'n?
Yes, yes. Ah, depende kasi minsan 'di ba siyempre may time na parang, ah
'Pag gano'n, ha, sa one one hour and, ah, more than an hour tsaka almost two hours na may kasamang shower.
Usually kasi sa bed like, ah, control mo, eh, kung parang, ah, kaya mo bilisan, kaya mo tagalan. Pero like dito kasi, minsan kasi yung tawag dito, yung paano paano ko ba 'to sabihin, yung ful yung fulfillment kasi or yung fire yata nung nung ex yung basta yung enjoyment kasi nung kakaiba yung feeling na 'pag ine-explore niyo yung bahay, yung thrill sorry.
Gusto mong ah, sorry, gusto mong namnamin yung yung bawat sinusulit mo talaga.
Mm. Oo, so sinusulit ko talaga like hindi naman hino-hold pero like pati yung ano ko mismo parang hindi rin talaga siya lalabas, eh. Parang yung yung mismong ano ko, nag-e-enjoy din feeling ko na na parang siya mismo parang, "Wait lang, ayaw ko muna ilabas."
Nakoko ah, okey. Pero
Kasi ako minsan parang 'pag sobrang tagal na 'di ba gusto mo ng parang, "Shit, 'di pa 'to matatapos."
Oo.
So siya mismo ayaw, eh, parang oo, parang minsan hangga't sa pipilitin ko na para lang matapos.
Ah, gano'n? Talaga nararamdaman yun? Hindi ba nagrereklamo yung girl 'pag gano'n? Siyempre masakit na yun.
Oo, may may time.
Tsaka medyo ano na, masakit na sa likod, masakit na sa tuhod.
Oo, napa kaya nga parang may time pinipilit na lang namin na ilabas, gano'n.
Ilabas na lang mga tipo.